Nailigtas sa Maynila ang isang babae at dalawa niyang menor de edad na anak na dinukot umano sa Baguio City. Sinaktan pa umano ang mga biktima ng suspect na dating kasintahan ng babae. Makibalita tayo kay CJ Torida ng GMA Dagupan.
Pinasok ng mga otoridad ang isang condominium unit sa Maynila pasado alas 2 ng madaling araw kahapon. Doon umano dinala ang ginang na itinago natin sa pangalang Jane kasama ang dalawa niyang menor de edad na anak. Ayon sa pulis, kinidnap ang mag-iina sa Baguio City ng dating kasintahan ni Jane na si Nestor Arzaga. Bumuo agad ng grupo ang Baguio City Police para iligtas ang mga biktima.
Sa rescue operation, we assess it kung may, are there dangers posed na meron talaga bang dangers. Kung wala naman danger na pwede nating i-rescue, we will do the rescue.
Kahapon din na ibalik sa kanilang bahay sa Baguio City ang mag-iinang biktima. Naaresto naman ang suspect. Ayon kay Jane, may kasabwat na isang kaibigan ng suspect.
Ex-boyfriend ko siya matagal na. Pero ang nangyari, gusto niya babalik ako sa kanya. Aakuin niya yung dalawang anak ko. Kaya gano'n ang ginawa niya, parang hopeless na siya. So nung gumamit siya nung friend ko, na friend din niya, para mag-meet kami ni siya, then sa kanya kami nakakuha. Persahan po kaming pinasakay ng sasakyan.
Ito namang ating itong biktima, natatakot siya na kumbaga ay tumakas, na tumalon sa sasakyan dahil unang-una, yung batang 1-year-old na anak niya, hawak-hawak ng Sherry.
Sinaktan pa raw at ginutom ng suspect ang mga biktima.
Nagsisigawan po kami. Eh, gusto kong lumabas, hindi ko talaga mai-open yung door kasi sinususi niya.
Nakapagsumbong lang si Jane nang makakuha ng pagkakataong makatawag sa kanyang live-in partner gamit ang kanyang cellphone.
Pasalamat po ako sa mga pulis, sa mga yung pulis sa Manila Department, sa dito sa Baguio.
Tumangging magbigay ng pahayag ang suspect na nahaharap sa kasong kidnapping with serious illegal detention and physical injuries. Pinaghahanap naman ang kasabwat nito. CJ Torida, Nagbabalita, Pilipinas.